Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October seventeenth, twenty twenty-five, Biyernes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Ignacio ng Antioquia, isang obispo at martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni San Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter four, verses one to eight. Mga kapatid, tungkol naman kay Abraham na ating ninuno, ano ang masasabi ninyo? Ano ang kanyang karanasan tungkol sa bagay na ito? Kung siya'y pinawalang sala dahil sa mga gawa, may ipagmamalaki siya. Ngunit wala siyang maipagmamalaki sa pangini-, paningin ng Diyos sapagkat sinabi ng kasulatan, nanalig sa Diyos si Abraham. Dahil dito, siya'y pinawalang sala ng Diyos. Ang ibinibigay sa taong gumagawa ay hindi ibinibilang na kaloob kundi upa. Datapwat, ang hindi gumagawa kundi nananalig sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay pinawalang sala dahil sa kanyang pananalig. Kaya tinawag ni David na mapalad ang taong pinawalang sala nang di dahil sa mga gawa. Mapapalad yaong mga pagsuway ay ipinatawad na, at ang mga kasalanan ay napawi na. Mapalad ang tao na ang mga kasalanan ay nilimot na ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay mula sa unang pagbasa sa sulat sa ni San Pablo sa mga taga-Roma, kung saan ay paulit-ulit nating naririnig na kanyang binibigyang diin ang pagkakaroon ng pananampalataya at pananalig kay Kristo na ito ang magliligtas sa atin. Walang anumang mga gawaing ritual, no? Pwedeng ano ba mga ritual natin, no? Uh, noon, ang ritual nila yung paghahandog, pagsusunog ng mga alay sa atin, uh, ang mga ritual natin, may mga prosesyon tayo, may mga magagarang uh, parada tayo ng iba't ibang mga santo.
May pagdiriwang tayo ng pista. No? Pero ang lahat ng ito at anuman, no? Pati yung mga nobenaryo, mga dasal, lahat ng ito ay maaaring gawin ng isang tao nang hindi naman talaga nagtataglay ng panana-, pananalig kay Kristo. So, kaya nawawalang uh, bisa ito at uh, sabi nga, hindi ito nakakapagpawalang sala, kundi yung pananalig natin kay Kristo. Kaya uh, bagamat, no, baka ma-misinterpret natin o hindi natin lubusang maintindihan na pag sinabing faith alone, hindi na tayo kikilos, no? Kundi meron tayong mga gawain na dapat na uh, nasasalamin ng ating pananalig, at yan ay ang pagiging mabuting tao, pagiging mabuti sa ating kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan, pagbibigay ng walang hinihintay na kapalit. At dyan po nagmamanifest yung ating pananalig kay Kristo, yung may pagtitiwala tayo na hindi tayo pababayaan, kung kaya't hindi tayo matatakot na magbigay, hindi tayo matatakot na maubusan. Kaya ito nga, no, sinasabi ni San Pablo, pinaalala niya sa mga taga-Roma kung paanong si Abraham ay nagtiwala sa Diyos, kung kaya uh, siya ay napawalang sala at nagkamit ng uh, pagpapala mula sa Panginoon dahil sa kanyang halimbawa ng pagpapakita ng pagsunod na nanggagaling sa pananampalataya. Kaya muli, no, suriin natin ng mabuti ang ating mga ginagawa ngayon dahil maraming pwedeng, marami tayong pwedeng gawin, maraming pwedeng ibigay, pero hindi lahat ng nagbibigay ay na may pananalig sa Diyos. Yung iba ay naniniwala sa kanilang sarili, naniniwala na dahil sa kanila, kaya nila ito nagagawa. Kaya muli, no, pinakasentro ng ating pong kaligtasan ay ang pananalig natin sa Panginoong Hesu Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.